Okay, alright. So kung na may mga tao nagsubibay sa mga video nako, na ko, so makita ninyo na balik-balik radyod ang jacket nako na ko nga sanina sa matag video. Pero aduna ako yung mga video nga gipaliwanag na ko na na kanang akong gibuhat na sa matag video nako na ko nga balik-balik ra -balik akong jacket na sanina. Nga kana siya gibuhat lang na na siya for the vlog lang, for the video. Pero pag humana akong video, nang jacket na ko na sanina ako na siyang hubuon ding magilis ko lahi nga sanina kaya ako sa personal jud sa matag adlaw kumugawas ko sa balay lahi lahi jud ang akong sanina kaya napamadyok kay yung utok kamay jud manang dili na ko na buhato ng balik balik ko na lang ako ang sanina sa personal kung sa matag adlaw magawas ko sa balay din karon kung dili mo mutuo nga dili jud balik balik ang akong sanina sa matag adlaw So, minsan itong nakaila sa ako, minsan itong taga rano. So, ang among balay at bangra sa Punta Elementary School, ang address, disikto punta na Sipit, Agusan del Norte. So, ang lunsod na na Sipit, din ang jeep code 8602, sakop ra sa Mindanao, din sakop sa Caraga. So, ako, habit na nako na nga oras mga alas 11 to adong alauna, diri ko mag-ingkod-ingkod, tungod sa pertahan sa balay. Kay hangin man dra kay si resort sa pala igang man yo da ako na siya nga pertahan din magbutang ko bangko das tungod sa pertan dra ko magingkod ingkod kay gusto ko magpahangin kay igang man yo resort sa pala yo nya ganahan po ko maglantolan to sa mga nang das dras karsada no din kini nga mong balay sa karon dili ni siya kural no open siya open Kung nay mang labay dira sa karsada, makita jud ko dira nga mag ko dira tungod sa pertahan sa balay. So makita kung unsa'y isuot na ko nga sanina sa matag adlaw no. So kung nay taw insisado mo tan-aw sa ako sa personal kung balik-balik ra ba jud ang akong sanina sa matag adlaw. So try ninyo og labay dira sa Punta Elementary School dira sa karsada no. Makita ko ninyo dira sa oras alas 11 to alauna, Makita ko ninyo dira mag ko dira sa tungod sa pertahan. So lunes to bernes jud makatambay ko dira. Pero na sa ko kain ko da, labi na na kuy buhaton busy. Pero pag Sabado Domingo na dili na no. Usahay na lang na Sabado Domingo makakuan ko ra. So sa makita ninyo sa video mo niyo, no. So mo ni among balay, din ang among balay at bang sa Punta Elementary School din kining makita ninyo nga na ay eh, burag na misa tungod sa pertahan. Diri ko magkikod-ingkod no. So kung magkikod ko diri tungod sa pertahan, makita jud ko ninyo diri. So may pauan ninyo sa matag adlaw kung balik-balik pa jud ang sanina no. Dinosay magsuot kog bunit no. Then nakapalit mo kog bagong bunit puti. So kung bunit ang kung suoton, ayo na ninyo na i-apil nga balik-balik ang bunit kay sa ulo ra mana na. Pero puhon pa kog dagang bunit para mapulipuli nako siya. Pero okay ra na nang balik-balik ko ng bunit kanang bunit sa ulo ra man na ibutang. Importante na ang sanina dili balik-balik din ang surpan o pantalon So sa ubos dili balik-balik no. So medyo weird ning video ha pero ako lang gipabalong nga uh, sa oras sa alas 11 sa buntag 11 AM hantod sa 1 PM sa udto. So naju ko diri makita ninyo no. Magigod ingkod tungod sa pertahan sa balay. So kung wala bay mo dra sa eskulahan makita jud ko ninyo kay among balay open man sama sa makita ninyo diri nga video no. So sa karon nga mientras dili pa kuralang balay makita ko ninyo. Pero pohon ang plano jud sa balay kuralon na siya dra na part padir nga style nga pagkakoral pa padir so dili na ninyo kung makita pohon nga magingkod ko dra kung makoral na ang balay pero santang karon ang balay dili pa koral so makita ko ninyo magingkod tungod sa pertahan sa balay para mahibawaan ninyo kung balik-balik pa -balik ba yun akong sanina sa personal then kung musulti mo nga balik-balik pa -balik, -balik ba yun sanina sa personal kinanan complete details kung unsay color kung pila ka color kung unsa nga klase ang gisoot jacket ba or jacket ba nga naihod or t-shirt ba or saliko ba or polo ba complete details then kung unsa nga uh, bot pasabot ninyo nga gibalik-balik rana ako. kay basing mingon mo nga confirm balik-balik pero ang bot pasabot ninyo bonnet dai kay magsuot magkubonnet natural lang bonnet okay rana na balik balik-balikon kaysa sa ulo ra man no importante ang sanina dili balik-balik ang sanina din ang short pants, dili balik-balik or ang long pants dili balik-balik no so dire tama video ha peace